Vertigo, ang nakakalitong hilo na pwede mong ikapahamak. Alam mo ba yung pakiramdam na parang umiikot ang buong paligid mo kahit hindi ka gumagalaw? Eh yung bigla kang mahilo ng walang dahilan, na parang nasa roller coaster kahit nasa kwarto ka lang. Kung oo, posibleng naranasan mo na ang vertigo. Pero teka, delikado ba ito? Ano nga ba ang sanhi ng vertigo at paano ito maiwasan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya siguraduhin mong makikinig ka, baka isa ka na palang kandidato para sa isang spinning nightmare na to. Ano nga ba ang vertigo? Okay, linawin muna natin. Ang vertigo ay hindi basta simpleng pagkahilo. Madalas tayong nahihilo kapag gutom tayo o biglang tumayo mula sa pagkakahiga. Pero ang vertigo, ibang may vertigo, pakiramdam mo parang umiikot ang mundo, kahit steady ka lang. At ang masama pa nito, minsan may kasamang pagsusuka, kawalan ng balanse, at parang anytime pwede kang bumagsak. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Ano bang may problema sa katawan natin? B P P V, Paroxysmal Positional Vertigo. Kapag ang maliliit na calcium crystal sa loob ng tenga ay napunta sa maling bahagi, naguguluhan ang utak mo kung paano ka dapat bumalanse. Parang faulty gyroscope sa loob ng katawan mo. Meniere's disease. Kapag may sobrang likido sa loob ng tenga, nagkakaroon ng pressure, kaya hindi mo alam kung ano ang tamang posisyon ng katawan mo. Kasama na rin dito ang pag-ugong ng tenga at pagkawala ng pandinig. Vestibular neuritis o labyrinthitis. Kapag may impeksyon sa loob ng tenga, naapektuhan ang mga ugat na nagpapadala ng tamang signal sa utak, kaya nagkakaroon ng vertigo. Oh, tama ka! May tinatawag na vestibular migraine kung saan ang vertigo ay isa sa sintomas nito. Head injury, stroke, at tumor? Sa malalang kaso, ang vertigo ay maaring senyales ng mas seryosong kondisyon sa utak. Kapag ang sintomas ng vertigo, kapag may vertigo ka, hindi lang simpleng hilo ang mararamdaman mo. Ito ang mga posibleng sintomas. Parang umiikot ang paligid mo. Biglaang pagsusuka o pagduduwal. Hirap sa paglalakad o pagkawala ng balance. Mabilis na paggalaw ng mata o nystagmus. Pag-ugong ng tenga, tinnitus, o pagkawala ng pandinig. Paano maiwasan o malulunasan ang vertigo? Pero huwag kang magpanic. Meron namang mga paraan para maiwasan o malunasan ito. Iwasan ang biglang pagbabago ng posisyon. Kung may B P V ka ng biglang paglingon o mabilis ang pagbangon mula sa kama. Vestibular exercises. May mga special na ehersisyo para sanayin ang utak na i-adapt ang mga pagbabago sa balanse. Hydration at tamang diet. Ang sobrang alat at caffeine ay maaring makapagpalala ng vertigo, lalo na sa mga may Meniere's disease.
Magpatingin sa doktor. Kung madalas kang may vertigo, baka kailangang suriin ang loob ng iyong tenga o utak. Alam mo ba, ang mga astronaut ay maaring makaranas ng vertigo sa space dahil sa kawalan ng gravity, naguguluhan ang kanilang sense of balance. Ang vertigo ay mas madalas sa kababaihan kaysa sa kalalakihan. Ang pinakamadalas na tang vertigo ay B P P V at madalas tumatagal lang ito ng ilang segundo hanggang isang minuto. May Epley maneuver na maaring gawin sa bahay para mawala ang vertigo na dulot ng B P P V. So ayun mga kaibigan, huwag balewalain ang vertigo dahil baka senyales na ito ng mas seryosong sakit. Kapag palagi kang nahihilo, magpatingin ka na agad sa doktor. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre, para sa mas marami pang mind-blowing facts at health tips. Salamat sa panood, at tandaan, huwag hayaang ikot ang mundo mo nang wala sa oras. Ingat!